What's up, what's up mga mananap, kay nabuo naman jud ning emergency kalan, ato na ning suwayan. Ah, kuyawag intro sa Bisaya naman, pero di na nato nahisgutan kay kita diri maglungag naman.
Kuha tayo dito ng bato. Pukpok sa ulo. Ito, kunin natin to. Ayan, lalagay natin sa loob. Kumuha tayo mga kuys ng bato. Pagpapatungan yan kasi wala pa naman tayong patungan dito or wala tayong stand yan dito sa ating balay-balay mga kuya kuys. So bato muna tayo. Try natin kung pwede tayo magsaing gamit ito. Yan, gamit yan, dalawang yan. So let's go. I hope nasundan nyo rin yung tutorial na video para kung gusto nyo rin gumamit or gumawa nitong emergency kalan is magagawa nyo. So time-lapse muna tayo kasi si-set up ko.
At dito nga mga kuya kuys, ay tiyaga muna tayo sa mga pinagpatong-patong na bato. Temporary lang naman ang emergency kalan na to and manifesting mga kuya kuys na pagdating ng panahon maging super kalan to. Imaginein mo naman, from emergency kalan to super kalan. Sana magkatotoo. Wala naman kasing masamang mangarap pero sa ngayon hanggang pangarap lang talaga muna to. Kasi mahirap talaga mga kuya kuys ang mag-isa. Pero okay na to, pinapractice ko kasi yung sarili ko maging responsableng ama. Lalo na mga kuya kuys pag dumating yung panahon na magkakaroon tayo ng sariling pamilya. Pero teka, yung kwento natin parang napapalayo na. Hindi naman sa nagmamadali pero ako'y magdadalawamput pito na. Parang kailangan ko na talagang mag-ipon ng pera. At sa sobrang daldal ko, di ko namalayan, kumuha na pala ako ng bato na iba. Pinalitan ko nga pala yun kasi sobrang taas nung isa. Arrange lang ng arrange hanggang makuha natin yung tamang taas niya. Hayaan nyo mga kuya ko, sa susunod gagawa natin to ng lagayan na talagang sasakto sa taas niya. O ito siguro okay na. At pangit naman siguro magsaing ng walang bigas kaya bili muna. Dadalawang kilo nga lang yung kasya sa ating daladalang pera. Pero wag mababalisa sa mga kakainin at susuotin, sabi nga ng ama. Kasi ultimo mga ibon na hindi marunong magtanim ay pinapakain niya. At dito nga ay maglalagay na tayo ng denatured alcohol na binili natin kanina. singkwenta pesos din nga pala yung isang bote niya. Pero major in matayo kaya magaling tayong tumantya. Kaya yung isang bote nito mga kuya kuys ay pang isang linggo na. Oh, amazing, di ba? Aabot pa nga to ng isang buwan basta't wag mo lang gagamitin at ititigan mo lang siya. At dito ilapit natin para makita nyo na talagang kalan siya. Kaya't wag nang magpatumpik-tumpik pa, ilagay na natin tong kaldero na galing sa sirang rice cooker na napulot natin sa bangketa. Joke ra bitaw kuys, basig mo tuo niya ka.
What's up? Yun mga kuys, so talagang nakasapagsaik na tayo, no? At yan, no, napakalakas ng apoy niyan. Diba? So ganyan ka importante mga kuys, basta marunong ka gumawa ng emergency kalan gamit yung coke in can at saka yung Flying Tiger. Hmm? Ano ba yung tawag doon? Flying Tiger kasi is brand yun eh. Yung alcohol na Basta, ewan ko, nabibili sa hardware. <laughs> Yan, bumili tayo kanina. So, halagang singkwenta kasi wala naman tayong ano, pang super kalan na three hundred or mga, mga ganyan. Ilan yung refill-refill niyan. So, dito, salt na yan mga koys. Basta marunong ka lang tumiming ng alcohol na ilalagay mo. Sobrang tipid. Tingnan mo, yung natira dito sa alcohol na gin ay yung bawas sa alcohol na binili natin. Diba? Sobrang ano pa. Sobrang liit lang. Ito yung brand niya. Kita ko lang. Ayan o. Pure, ewan. Ayan siguro. Hindi ko alam. Para, basta yung binibili ko dati nito is yung nasa plastic na white, tapos red yung takip na Flying Tiger. And ayan. So maya-maya, uh, check natin. So napakalaking bagay nito para sa kagaya ko na nag-uumpisa dito sa ating balay-balay mga kuya koys. Kumukulo na sa sobrang lakas. Aray ko, ang init. So ayan, update. Ayusin pa natin yung lab- lababo natin dito mga koys. So basta update ko lang, update ko lang kayo. Ayusin natin itong lababo natin mga koys sa mga susunod na araw. And for more updates sa atong balay-balay mga kuya koys, paki-follow, like and share na lang so that uh, every time na may update tayo dito sa balay-balay, sa mga nangyayari na, sa mga gagawin pa natin dito, kung paano to magiging maganda. Yan naman talaga yung purpose natin, na magkaroon tayo ng bahay na maganda. So, ayan. Yun lang siguro. Then, sana makatrabaho na rin tayo. Ayan. So, hanggang dyan na lang mga kuya koys.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.